Pagkatapos na nahimik ng ilang araw ang DonBelle at nag-update na nga na nasa Philippines na ang dalawa. Nag-confirm na si Donny na nasa Batangas na siya kasama ang kanyang pamilya. Tapos nag-out of town ngayon naman ay nasa Batangas. Iba talaga kapag in love, magagawa at magagawa mo ng paraan para makasama siya.
Para
Dahil noon nga na may important na dinner sila, birthday ng kanyang kapatid, talagang inuna niya muna na maka-attend ng concert ni Belle bago siya pumunta sa dinner.
dahil
Dahil nangulila ng sobra ang mga fans sa walang paramdam ng dalawa. At syempre masaya sila na sabay nagdam na nasa Philippines na kasama naman ng kanilang pamilya.
ram kas
Dahil ilang araw na lang ay balik trabaho na ang dalawa.
a
Sabi naman, ang dami talagang natututunan sa DonBelle pagdating sa pag-ibig. Lalo na ang time management, alam nila ano nila hawakan.
pa kan.
May time sila sa isa't isa, may time sila sa pamilya nila, at syempre may time din sila sa tunay na mga kaibigan nila.